Hello everyone! In today's video ay magluluto tayo ng kuhol.
Ang taba ng kangkong. Ang daming kuhol. Sa tingin ko pwede namang anuhin yan eh. Pwedeng kainin yan. What do you think? Parang kinakain yan eh. Sa ibang lugar kumakain ng ganyan. Sabi naman ng asawa ko, kung kukunin ko daw yan at lulutuin, ako lang daw yung bukod tanging kakain ng ganyan dito sa lugar nila. <laughs> Parang ang dating ang takaw ko naman, no. Eh, pero sa ibang lugar talaga may kumakain ng ganyan. Yung kuhol. Pero ano lang, sa tingin ko, dapat pataihin muna siya para mawala yung mga putik, para maitain niya muna yung mga putik. Tapos, saka pa siya lulutuin. Diba? So, I think, pwede naman. I-dare ko kaya yung sarili ko. Kumuha kaya ako niyan. <laughs> Ewan ko lang kung pumayag yung asawa ko niyan. Pero wala naman siya magagawa, di ba? Kung trip ko lang, ako lang magluto-luto. Hindi ko naman siya pipilitin na kumain. Ako lang kakain. What do you think?
Ito na yung mga kuhol na kinuha ko sa ilog. Katamtamang laki lang ang kinuha ko kasi sa tingin ko hindi pa ito masyadong makunat. Hinayaan ko ang malalaki dahil nangingitlog na sila at makunat na. Bago lutuin, ibinabad ko muna ito sa malinis na tubig overnight para mabawasan or mailabas nito ang burak at dumi. Nahugasan ko na ito ng maigi. Gagataan ko ito na may halong puso ng saging at malunggay. Tara, umpisahan na natin ang pagluluto. Nilagyan ko ng asin at kaunting suka para bawas lansa. Pakuluan natin sa loob ng 5 minutes. Kapag natanggal na ang takip ng shell nila, pwede na itong tanggalin sa apoy. Sungkitin ang laman at tanggalin ang part kung saan nandun ang dumi.
Wala nang laman loob yan. No? Ganyan lang.
Wait lang doon. Ito yung nagiging anak, diba, no? Tatanggalin ko yan. Hindi naman kasama yan.
First time namin magluto nito kaya sinigurado kong malinis at walang amoy burak para kumain ang asawa ko. Sa iba, niluluto nila kasama ang shell. Ito na ang nahimay na laman ng kuhol. Isi-set aside ko muna para ma-prepare ko naman ang puso ng saging. Right timing dahil pwede nang tanggalin ang puso ng saging. Ihahalo ko ito sa lulutuing kuhol para may additional flavor and nutrients. Pagkatapos ma-chop, pipigaan naman natin para matanggal ang dagta na siyang nagbibigay ng lasang mapakla. Lagyan ng asin para mabilis kumatas. Pagkatapos mapigaan, hinugasan ko ng malinis na tubig. Umpisahan natin sa paggigisa ng mga spices. Ilagay na ang mantika, bawang, sibuyas, at luya. Igisa ang kuhol sa loob ng 1 minute. Isunod ang puso ng saging.
Tayo na.
After 2 minutes na nakagisa ang dalawang main ingredients, sunod na ilagay ang gata. Pakuluin sa loob ng 5 minutes. Ilagay na ang mga pampalasa, asin, Magic Sarap seasoning granules, at paminta. Haluin para pantay ang lasa. Ilagay na ang dahon ng malunggay.
Malunggay. Ganay malunggay sila.
Cook for another 2 minutes. Nilagyan ko ng sili para may kaunting sipa.
Okay na.
Ito na.
Tikiman time!
Ito eh. Oh, sige, tikman mo nga. <laughs> Ah, wow. <laughs> Hindi ba yung plastic? <laughs> Ano yung amoy niya? Malansa ba?
Hindi.
Ano, yung ano, makunat? Ano bang ano? Hindi gaano makunat?
Konti lang.
Konting kunat. Carry lang. Yung ano niya, lasa.
Sarap. Sakto lang timpla.
Lasang kuhol.
Lasang kuhol na gata.
<laughs> Wala yung parang amoy putek, amoy burak.
Wala. Wala.
Wala no.
Yeah.
Oh, sige. Oh, yun naman pala eh. Kumakain ka palang kuhol ah. <laughs>
Na, yung ano.
Okay.
Panatilihing malinis ang kapaligiran. Huwag tapunan ng basura ang mga tubigan. Upang ang nabubuhay dito ay hindi pandirihan, kahit kuhol na mahilig manginain sa putikan. Bagong experience, bagong kaalaman. Huwag matakot mag-explore para may matutunan. Thank you for supporting our channel.